May McDo kami mga guys. McDo. McDo ulam mga guys. Oh. Hmm? Na, inom ko na yung isa, sa sa'yo na lang itong tira. So isa na, inom ko na ito mga guys.
Sana all.
Kaso yung isa, sa kanya naman natira.
Magduko-duko.
Hmm. McDo, nandito si Manok. Ah, McDo.
Tangina na lang. <laughs> Buwisit na tao. Tubig.
<laughs> McDo mga guys.
Alam ko ano eh.
<laughs> Yun.
Tuyo.
Yun. Puta.
Yeah.
Ayan mga guys.
Yan, tuyo.
<laughs> singkwenta yan. Doon pa yung pera. <laughs> Yung McDo. McDo mga guys.
Ito. Di ba? May alam ako.
Yan muna.
Oh, di ba?
Yan, hayahay.
Oh, chicken curry ito.
Hmm. Hmm.
Nasukas na na eh. Nasuka.
<laughs> Ayan mga guys, kakain kami. Mm-mm. Tayo. Hmm. Iba ito.
Ba't ba ganyan?
Ha?
Ba't ba ganyan?
Nandun, naka, ano sa akin.
Eh, marap.
Hindi, ano, pipindutin lang, babalik mo. Ako lang ang nakuha, ikaw hindi.
Wala naman sa akin ah.
Hindi, ako lang. Hindi to.
Oo nga.
Oh, sa akin.
Kaya ba't, ba't di mo pa hinarap? Tinalikod mo pa. <laughs> Balik pala ito.
Yun na yan. Kain tayo.
Tinalikod.
Yan ang mga guys. Mm, meron pa, oh. Doble-doble. Ulam. Tapos ito pa, oh. Doble.
Ito, purman na to eh.
Four man to sana.
Bata pa, purman yan. Malaki ng mga building, ino niya, kontrata. Kaya yung purman. Dapat lang, libor lang dati ang kasama ko. <laughs> Kaya naging purman.
Hmm. Four man ito, oh.
Basta makakuha ka ng tao, buo na ang tao, marami. Hindi ikaw na ang foreman.
Di, kumbaga siya na rin inaasahan di. Pag di ka naman basta-basta magporma kung wala kang alam, di ba?
Kung may alam ka, ma'am.
Yun, eh kung magporma ka, labor ka lang. Siyempre, eh, yung mga wiring, siya na lahat nag-ano nun.
Gawa.
Gawa. Siya yung, siya yung, uh, yung nagpaplano, eh, ito gawin mo ganyan.
Pero,
Oo, hindi ka rin basta-basta magporma, wala, wala ka nang alam sa ganyan. Labor ka lang, masa ka lang.
marunong ka na mag
Kaya nag nag-aral talaga siya. Kaya naging foreman.
marunong ka mag-estimate ng mga bakal. Mm-hmm.
No.
Yan.
Oh, sarap to.
Masarap nga talaga. No. Hmm, buhay pa. Buhay pa ang mga guys. Buhay ka mga guys. Oh. Hmm.